Hi guys, susubukan po natin tong Black PepperWaves. Iluluto natin sa ating maliit na pan. So, mag-iinit muna tayo ng ating pan. So, ayan guys, naglagay na po tayo ng cooking oil. Hintayin lang natin uminit and then ilalagay na po natin itong ating susubukan na Black PepperWaves na para din po siyang french fries pero iba po yung pagkahati niya. Hindi kagaya masyado ng fries kasi ito medyo malalapad. So susubukan natin to guys. Guys, nasunog na yung kawali, so maglalagay na po tayo ng ating fries. Ito na guys yung ating ipina-fry. Guys, pwede rin po itong lutuin sa microwave at saka sa ating air fryer. Kaya lang wala po tayo ng mga bagay na yun, kaya lulutuin muna po natin siya sa cooking oil. Ayan guys, medyo malakas yung kulo niya. So nilakasan ko sa yung apoy para medyo maluto na kagad siya. Guys, malapit na po siyang maluto sa ating unang batch. Guys, isasalin muna po natin dito ating i-drain. Kasi luto na po siya. Ito na guys yung ating first batch. Guys, ito na po yung ating second batch ng ating Black PepperWaves. Guys, yan na po yung ating second batch ng ating Black PepperWaves. So guys, yan na po, nalalapit na pong maluto ang ating second batch. So guys, luto na yung ating second batch. Hahanguin na natin para ma-drain natin yung mantika. Para ating ma-prepare na at makain na ng mga batuta. So guys, bumawas lang po ako ng konti. Hindi ko po inubos para meron pa tayong maluto sa mga susunod na or bukas. So yan guys, ito na po yung second batch. I-drain lang natin para mag-thick siya. So guys, yan na yung ating final look ng ating Black PepperWaves.
Wow.
Ayan na po. So ang nilagay ko lang po ng side dish niya ay ketchup at saka yung ating mayo.
So guys, yan na po ang ating sinubukang Black Pepper Waves. Ito po'y hintay na hintay na po yung dalawa. Nasa tabi ko na po yung dalawa dahil gustong gusto na nilang kainin. So yan na po guys. Salamat. Bye-bye. Time's up.